SM City Calamba. Sila ba'y gagastos na naman, kaya nagaya dito.
Oh my God!
Ang tanong, may panggastos ba? Saan pupunta? Saan nga pupunta?
Maglilibot.
<laughs> Maglilibot.
Sale oh. Ay, sale ngayon, di ba?
Saan? Oo nga, sale nga ngayon. Kaya nga tayo nandito ah.
Wala kaming pakialam!
Hindi mo ba alam? <laughs> Ha?
Alam ko, kaya nga tayo nandito.
Magkano yung ganyan?
8,000 lang.
Ha?
Pag may SM Advantage card kayo, ma'am, 2,4 lang po.
Ah, wala tayong SM Advantage.
Pag wala naman po kayo,
Kala ko nag-apply ka na no SMAC.
2,8, 2,8 naman po siya pag wala po kayo.
Magkano?
2,8 po.
2,800?
Yes po. Pag wala kayong SM Advantage card.
2,800?
Gusto mo yan? Ah. Ganyan na lang kalaki, okay na yan.
Ngayon na tayo.
Gusto niyo ma'am, may dalawa.
Ganda din ng bag niya.
Namimili siya oh. Papunta daw niya ng Boracay.
Sana all.
Ilan ba? Isa kasya na isa no? Pwede na isa no? Magkano yan kuya?
Ito po, 3,077 na lang po. Dati siyang 869 na lang.
Laki ng discount oh. Bumili ka na. Hanggang sale pa.
Ibang kulay naman siya, ma'am.
Eh, tingin mo, isang ganito, kasya na sa atin. Tapos ikaw maghihila.
Gago!
Magbabag ka din naman, di ba? Sa
Hindi tayo nito ng ganitong kulay.
laki na nito masyado.
Oh!
Hindi kasama yun.
Ah, akala ko kasama eh.
Ka ba? Wala na! It's a prank!
Kami po, ma'am. Ang meron kami yung
Eh, pwede na nga isang ganyan na lang. Tapos isang bag.
Pero ma'am,
Laki masyado.
yung ibang design. Yan kasi naka magandang discount siya.
Kasya na yan pang ano, pan 3 days lang naman, di ba?
Tapos ang maganda pa po sa kanya, for example, magkaroon kayo ng problem sa mga spare parts like gulong, handle, lock, trolley, pwede siya pa-repair kay Compass, any brand of. Wala kayong kailangan i-consider mo, okay lang. Wala po siya duration, continuous lang.
Sige, bumili ka na ngayon. Hanggang ngayon lang yan.
Wala nga sa...
Ha? Ano? Blue, maghanap ka pa ng blue, okay na yan.
Ayun, ang magandang kulay din yung hindi dumihin, hindi na.
Eto.
Ikaw?
Ayoko ng green eh.
Ha?
Ayoko ng
Apple? Check mo muna lang muna. Check mo.
hindi, kuya. Malay ko ba, ma'am? Ba't parang maliit siya, love?
Ha?
Maliit.
Hindi, ang pagtutupi mo katulad nung sinasabi ko sa'yo na ano, naka-roll, hindi yung ano tuping ano.
Binibilog.
Kasya na pang 3 days dyan.
Pwede na lang, green na lang yung meron ko, okay lang sa inyo, ma'am. At red.
Para saan ba yan? Sa gulong, no?
Nilalagay sa gulong ko. Oh. Meron pa tayong red. Red na lang.
Hindi, okay na yan. Kasi masyadong dudumi, mangingitim agad yung pag red. Mas maganda yan.
Kasi ma'am, may binibenta rin kami organizer.
Ano yan?
Eto, kuya. Eto.
Opo, ma'am, 99 pesos lang yun.
Pwede ipatong ipapatong.
Para saan yan?
Lalagyan din siya.
Oh, sige, sige.
Tapos ipapatong mo yan.
Okay ka na dyan sa ano?
Eto. Kuya, pasok na lang.
Hindi, ma'am, yung counter na lang natin.
Oh.
Na lang, nanalo ka sa scatter eh.
Okay na yan.
Tingnan mo kagaganda. Sabi ko, salamin.
Sarap-sarap ng pagkakahiga ko sa bahay. Mapapagastos lang pala. Magkano yan?
Ito sir, ay nasa 3,059 na lang.
Sige, okay na yan. Hindi, mas mura yun. 60% off dun eh. Yan, ilang, ano yan. O, ganun din yan. 3,000 plus din yan. 3,500. Ah?
3.
Oh. Ayun, 3,000 plus lang, di ba?
Magkano mo ba mag-avail? Mag-avail ka ba daw ng SM Advance? Magkano po?
Pila tanggal ka pa pag naka 3K may raffle dun sa taas. Kami ng
Pinaka ano ba tawag?
200 na lang para sa card.
Ano din, barya?
Nag-ano pa ako nito sa ano,
Kala ko na gano'n ko niyan sa, ano, sa Facebook, sa online yan.
tagal pa yata yun. Wala pa.
A few moments later.
Ayan, bumili na ng maleta. O, ilahin mo, testing. Oh.
Ang sabi, maglilibot lang.
Ayan, dali mo na yan. Ayan, nakabili na ng maleta para sa Bora. Maleta para sa Bora. Nasaan ka naman?
Ha?
Saan ka naman?
Saan ako nagpagawa ng salamin?
Saan nga?
Third floor ata yun.
Ah, guys, papagawa daw salamin. Salamin naman ngayon. Ha? Ano yan? Tanong mo sa loob. Ano bang hinahanap? Ano bang papagawa mo? Ha?
Parang
Hindi siya madadala niya. Kasi metal po yan, kaya hindi siya
Hindi
Siya madadala niya.
Kasi metal po yan, kaya hindi siya
siya
Iba yung
Yung ganung lens po is 2,500, depende po sa brand. Pero kung sa akin po manggagaling yung pinaka-lens po, additional 1,500 na rin. Depende lang.
Additional 1,500.
1,500 doon sa frame na mapipili.
Alam ko, dapat pala worth 3,000.
Alin?
Kasali sana tayo sa ano.
Saan?
Meron siyang sinasabing raffle daw dito sa taas. Worth 3,000.
Ba, 3,000 naman yung binili natin ah.
2,900 lang.
2,900 lang?
Kasi na-less na diba ng 10% to 1
Magkano? Ba't kumuha ka pa ulit ng 1,000 ah?
Sa SMAC, 200. Bukod yun, bukod yung kasali.
Kano yun?
Shades yung black. Sir,
Eh yung may ano, may kulay.
yung may kulay po, sir. Oh, ganda na.
999 yan siya.
Ano po, sir, yung ano po yung pipiliin niyo dun sa dalawa, sir?
Diyan sa dalawa? Ito mas gusto ko eh.
Ay! <laughs> Laki din na ito.
Ha? Ganyan talaga, may strap naman yan eh. Teka, nakaharang yung ano mo. Ito.
Ganda yun, no?
Kano to? Tignan mo
799. Ano? 600.
600. Kunin mo ba isa? Ha? Kunin mo.
Black?
Ikaw.
600 yung
O sige.
Ano ba mas okay?
Ha?
Ano ba mas okay?
Parehas lang naman. Pero, ikaw, anong gusto mo?
Ha?
Ikaw, anong gusto mo?
Eh, di ikaw.
Ha? Yung ano, yung may pulang ano. Logo.
Ano ba mas maganda? Black? Black, gray.
Parehas naman eh.
Parang black na lang. Black na lang.
Ah, di ba pwede sa akin puti?
Hindi naman puti lang. Tignan mo ngayon nung naninilaw pagka...
Lilibagan ko to. Puti na lang para lilibagan ko.
Wala ka pa violet ayun.
Saan?
Pink. Violet.
600 din.
No pera.
Ha?
Ubos na kita pera.
Kunin mo na yun. Kunin mo ba yan? Ano ba, black?
Kasi may white na. Ano? 1, 2 lang.
Ba, 600 din yan? Ang mahiwagang wallet.
Ah, wala na. Labas.
Gago!
Pinatahi.
Ha?
Pinatahi.
Next week ka na papagawa salamin?
53.
550 oh. Kasya pa ka sa akin medium.
Medyo malaki ka talaga. Ano ba?
Ate, may ano nito? Large. May pera ka pa ba, madam? Next week na lang. Ay, ngayon pala sale.
Bawasan mo na yung ipon mo sa bahay. Yung pangmotor mo, dyan mo na.
Sale pa naman, oh. Sale. Okay na, next week na.
Next week na lang.
Ah, wala na laman.
Dalawang ATM pa nandito.
Ang dalawa, isa lang.
Eh, pati yung ATM mo, dama yun.
1,000 plus nga lang yung laman nun.
Uy, shopping si madam. Baka yun, anti-rad.
Hindi, iba pa yun.
Ay, iba pa ba yun?
Yung anti-radiation, yung ano. Basta yun.
Meanwhile.
Nasa 8 po. Pag yung standard lang na transition naman na walang ano, blue light protection, 4.6. Tapos depende pa po yun sa grado. Kung more than 300, may possible po na kung saan papasok yung grado niyo. Tapos i-add pa po natin na yung frame na mapipili niyo.
May more than 300 ka, di ba? Hindi.
Ano po ba grado? Tandaan niyo po ba yung grado niyo dati, ma'am?
Parang 157, 175 na.
Both eyes?
Magkaiba po.
Pag 175, pasok naman po tayo sa 4.6. Tapos i-add po natin yung frame.
Ano po bang mga frame yung maganda sa ganun?
Kahit alin naman po dyan, ma'am, pwede naman po siya sa transition. Kung ano po, depende kasi din sa pasyente namin kung saan, kung anong feel nila. Baka mamaya pag magbibigay kami, hindi niyo naman po magustuhan. Pero lahat naman po yan, pwede naman po sa transition.
A few moments later.
August this week.
Sir, yung postal code niyo po, sir?
4027.
4027 yata.
Ah, yes po. Ah, Calamba.
Oo.
And for this one, this is 7. Laguna po. Pina-email na lang sir.
Pa?
Ah, email niyo na lang.
Ah.
Email mo daw.
Ipopost natin to sa ano, sa Facebook.
Opo, sir. Ay, nagpa-vlog kayo, sir.
Vlog-vlogan lang. <laughs> Okay na.
Napaka, ano to, fluid. O, diba? But only sizes 35 are showing up, showing up. Replacement na lang sana kasi 6 rin ito eh. Tapos, ganyan, hanip. At the moment, as of now na lang sana, diba? We have been advised No need to encounter the issue here.
Okay na to.
Diba? Napaka-ano niya. Encounter
Pangatlong ano. Magkano to?
949.
Yun guys, nandito na kami sa bahay. Matapos namin gumastos, ito ang aming pagkain ngayon. Tuna at saka sardinas. Kakain na kami <laughs> guys. Galing sa SM. Anong ulam?
Sardinas at sardinas.
Ayan, Mega Sardines.
Ay!
Century Tuna.
May gusto.
Okay, kain muna, kain, kain.
Ay, okay pa kaya to.
Okay pa yan, nasa ref naman yun ah.